Good morning, guys. <laughs> Good morning. Pasok na naman tayo unang araw ng ah, Lunes. Lunes, ting trabaho na naman, guys. Trabaho, trabaho na naman tayo. Umpisa naman tayo sa lakaran. Lakaran na kay layo-layo. Yan. Dadaan tayo dito sa mga gilid ng malalaking truck para <laughs> walang init. <laughs> Ayan. Diba? Ang lalaki. Mainit na naman ang panahon. Oras na naman ng pagsisipag. <laughs> Pagsisipag para <laughs> diba guys? Ito pa rin tayo sa mga kabuildingan. Dito na tayo sa mga kaingayan. Dito pa rin tayo guys sa oras na naman. Guna? Guna?
Boss, atras na, boss.
Boss! Atras na, boss! Hoy, boss! Hoy!
Yeah, atras na. Wala nang ano eh.
Nag... <laughs> Si ano ata?